Sa Pilipinas, ang pagbili ng dragon fruit ay isang karaniwang karanasan para sa marami. Ang bunga ng dragon fruit, na kilala rin bilang pitaya, ay isa sa mga paboritong prutas sa bansa. Ang matamis na lasa at ang magandang kulay nito ay nagiging dahilan kung bakit ito ay patuloy na pinipili ng mga mamimili. Sa artikulong ito, ating tatalakayin ang proseso ng pagbili ng dragon fruit sa Pilipinas, kasama ang mga lugar kung saan ito maaaring mabili, ang mga benepisyo nito, at ang mga tradisyonal na paraan ng paggamit nito. Una sa lahat, dapat nating tukuyin ang mga lugar kung saan madalas na mabili ang dragon fruit sa Pilipinas. Ang mga palengke ay isa sa pinakapopular na lugar kung saan maaaring mahanap ang sariwang dragon fruit. Sa mga palengke tulad ng Divisoria sa Maynila, Dangwa sa Quezon City, at Carbon Market sa Cebu, maraming mga nagtitinda ng prutas na mayroong dragon fruit sa kanilang mga paninda. Sa mga supermarket naman tulad ng SM Supermarket, Robinsons Supermarket, at Puregold, karaniwan ding makikita ang dragon fruit kahit na sa iba't ibang anyo tulad ng sariwa, hilaw o nakapackaged na. Ang pagbili ng dragon fruit sa Pilipinas ay hindi lamang tungkol sa pagkuha ng sariwang prutas, kundi pati na rin sa pagtuklas ng mga benepisyo nito. Ang dragon fruit ay kilala sa kanyang mataas na antas ng bitamina C at bitamina B, na nagbibigay ng mga benepisyo sa kalusugan tulad ng pagpapalakas ng immune system at pagpapabuti ng balat. Bukod dito, ang prutas na ito ay mayaman din sa mga antioxidants na maaaring makatulong sa paglaban sa mga toxins sa katawan. Sa pagdaragdag pa, ang dragon fruit ay mayaman sa mga bitamina at mineral tulad ng iron, calcium at phosphorus na mahalaga para sa maayos na pag-andar ng katawan. Sa kabuuan, ang pagbili ng dragon fruit sa Pilipinas ay isang karanasang puno ng kulay at lasa. Sa pamamagitan ng mga lugar tulad ng mga palengke at supermarket, maaaring madaling mahanap ang sariwang dragon fruit. Ang pagtuklas sa mga benepisyo nito, gayon din ang pagsasama nito sa tradisyonal na paraan ng pagkain at pagdiriwang, ay nagbibigay sa mga mamimili ng mas malalim na pag-unawa at pagmamahal sa prutas na ito. Sa huli, ang dragon fruit ay hindi lamang isang simpleng prutas, kundi simbolo rin ng kagandahan at kalusugan sa kulturang Pilipino.